Ito na kwintas mo. Thank you pala yan. Hindi pa ako mapatay. Pasensya na po kayo kasi hindi pa ako nagbabiyahe. Pero pag nag ako, 18 carats na to. Papakita ko pa sa inyo. Sige ah. 18 carats na pala ng Japan? Wait a Bakit? Tulungan niyo po kami kung ito'y sunat doon, eh. ko sa Hindi na po sa Hindi na po sa na sa Totoo po yun. Ang totoo nga po, siya tumulong sa amin, eh. Sila lang po'ng dalawa. Sila lang po. Ba? Sila po yung snatcher. Okay. Okay, <makes noise> oh. Halika. Sir, sir, sir. Sila po, sir. Halika. Oh, Ito na kwintas mo. Thank you pala yan. Hindi pa ako mapatay. Pasensya na po kayo kasi hindi pa ako nagbabiyahe. Pero pag nag ako, 18 carats na to. Papakita ko pa sa inyo. Sige, ah. 18 carats na pala ng Japan? Diba, Daddy? May tatlo pa akong inong bukod kay Ninong Boto? Oo, oh, bakit? Eh, ba't hindi ka sumama sa kanila? Hindi naman pe pwede yun eh. Mga polis yun. Ikaw naman. Ang daddy naman eh. Pwede ka naman maging polis eh. Di ba magaling ka sa boxing? <laughs> alam mo anak, hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral eh. Pidyo! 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 Oh Michael, bakit? Si ate, patatalag talaga nanginginig. Hindi ko alam gagawin ko eh. O oh, sige, susunod na ako. Kaya Joe, pakibilisan lang ha. Baka kung ano mangyari kay ate. O, Titi, pupunta ako muna si ate Carla. Eh, pa, daddy ha? May panginig na yan. Ikaw talaga. Kung ano-ano iniisip mo. Ang taas-taas pala ng lagnat mo. Ikalibre. kalibre. Pumuputok. Anong kalibre? 45. Michael! Maglabas ka ng tubig at kumot. Ang taas-taas ng lagnat na ate mo. Kailangan mapunasan. Oo nga eh. Kailangan punasan mo ko. Paano yan, hindi ako makakapasok sa trabaho. Huwag ka na pumasok. Johnny Nang eh. Sinong Johnny Nang? customer ko, yung magbibigay sa'yo yung trabaho. Huwag mo nang intindihin yun. Intindihin mo yung sarili mo, no? Ang oh, sakit naman. Sige, salamat. Sige, ate, mag-aaral muna ako, ha? Sige, kuya Joe. Sige. O, oh, magtanggal ka lang. Talikod mo na ako. Oh, ganito malingkod. Makikita mo rin naman yung balang araw, di ba? Oh, bakit? Ayaw mo? Ah, eh hindi naman. Kaya lang eh, sa tamang panahon. Oh? Pakihawak naman. bukas. Maganda na pakiramdam mo. Thank you. Okay lang. O so, paano? Mahon na ako. Popay. Oh, Michael, tuloy na ako. Oh, Tweety! Oh, anak, anak! Anong ginagawa mo dyan? Naliligo ka ba? Ba't basa ka? Lalaglat ka. Liga, liga. Ako ba si John? Ako nga ho. Yan ang magiging trabaho mo. Nandiyan na kayo ang pangunang bayad mo. Yes, eh, sir, eh. Lahat ng itatanong mo, nandiyan dyan na ang sagot. Sige na, malis ka na. Ayoko maayos yung spy ka rin, sir. Pero, sir, eh. Di ba gusto mo ng trabaho? Opo, ang trabaho ko ay abot sa iyan. Gusto mo ng trabaho? Kaya ng trabaho mo. Sige na. Balik na na. Sige na! Sir? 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 sir. Ising na ho. Magtitinda na po ko eh. Huh? Magtitinda na po ko. Eh ah. e, pasensya ka na Okay din si sir ha. Ginawa pang motel tong tindahan ko.